Normal na tanong ng mga newbie is kung nag full system na daw ba tayo? Okay lang daw ba kung Shopee Racing yung mga accessories na ikakabit? Or sa C B six fifty R, sabi ko dito, after natin magpalit ng full system exhaust, high flow filter, velocity stack, mas maigi talaga na magpa-remap talaga tayo para mas accurate yung um, corrections na dapat gawin dun sa motor natin based dun sa bina-, mga binago natin mga upgrades. Mo is kung saan daw ba ako makakabili ng, uh, velocity stack and high flow filter. Maghanap ka lang ng mga legit groups ng Honda C B six fifty R and mag-post ka dyan. Yung last question niya is any tips daw or ano mang papapayo ko para sa isang Honda C B six fifty R. Huwag kayo basta-basta bumili ng mga upgrades ng kung ano-ano. Pag magdidesisyon kayo, pag-aralan nyo munang maigi. Huwag kayong bibili porket sinabi nito, porket sinabi niya. Pag-isipan mo rin muna kung ano yung build na gusto mo.
One maintenance Sunday tayo ngayon. Ayun status ng Honda C B six fifty R natin. And meron lang tayong sasaguting tanong dito sa social media. Ano nga ba yung tanong? Ito yung tanong oh. Sabi ni Bossing, "Sir, good day. Salamat sa pag-reply. Kukuha po kasi ako this weekend ng C B rin. Hehehe. Sana all. Ask ko lang kung nag full system po ba kayo? Saan po kayo bumili ng accessories? Since tight budget ako, nag Shopee Racing accessories lang muna ako. Sinabi po kayo kung saan nagpa-E C U tuning after mag-install ng exhaust, saan po ulit yon? Baka may merch ka na damit mo, pabili ako para suporta. Saan po kayo nakabili ng air filter at velocity, velocity stack? Any tips for C B six fifty R? Salamat." Pero bago yan, since inabutan na tayo ng tanghali, kaka-maintenance nito, kakalikot ng motor natin, sagutin na lang natin sa daan yan, manananghalian muna ako sa labas. Tara! Yo, so yun yung status natin, di pa tayo tapos. Uh, mini-make sure ko na kasi yung air filter ko na tayo, tama yung paglilinis natin. Kasi medyo sumablay ako nung nakaraan. So balik tayo dun sa topic. Gamitin muna natin tong Fazzio ni ate. So wala ako sa bahay ngayon, nasa, nasa bahay ako ng kapatid ko. Isa akong dakilang caretaker ngayon. <laughs> Ayun, so dito ako kila ate ngayon. Kaya ako nakakapag-maintenance ng motor ko kasi nandito ako sa kanila. Maganda yung garahe nila eh. So if ever na umulan is makakasilong ako. Alam nyo naman dun sa bahay namin is open parking ako dun and napakainit. Kaya kung biglang umulan, wala rin ako masisilungan, lalo na babaklas tayo ng motor, delikado. Kaya ito lang yung time na nakakapagbaklas ako.
So ngayon, balikan natin yung topic ni Bossing sa tanong niya. Meron siya mga tanong na sabihin na lang natin na normal na tanong ng mga newbie.
So unang-una, ang una sa tanong niya is kung nag full system na daw ba tayo. Yes, um, naka full system exhaust ako. Tagal na, actually three years na rin siya. Nakuha na pagkukuha ko dun sa motor ko is nag full system na rin ako after ilang months. Siguro mga five hundred odo. Before first P M S, nakapagpo full system exhaust na ako nun. Ngayon, dun sa pangalawang tanong niya is kung Shopee Racing daw, okay lang daw ba, kumbaga okay lang daw ba kung Shopee Racing yung mga accessories na ikakabit sa motor or sa C B six fifty R kasi since tight budget naman siya. So ito ang masasabi ko dyan. Um, feeling ko follower talaga natin to si Bossing kasi <laughs> Shopee Racing, alam naman natin na si ManV, Shopee Racing talaga yan. Ang bibili mo lang talaga sa Shopee is yung mga accessories para sigurado. Ngayon, um, kung usapang accessories, ano nga ba yung mga common accessories na dapat binibili sa C B six fifty R? Una-una, sliders, spools, tank grip, o kaya yung mga simple accessories like visors. Yun, yun lang naman yung mga common eh. Na pwede, pwede mo yan bilhin sa Shopee. Basta ang hindi ko lang nilalagay sa motor ko na Shopee Shopee, na Shopee Racing, langis at saka coolant. Pwede kang bumili ng aftermarket na mga langis. Pero syempre, make sure mo lang nasa legit seller ka. Tapos, syempre, legit brand. Nangyari, Motul, yan, Shell. So, syempre, trusted na natin yung mga ganyang brands, diba? Dumako tayo dun sa next na tanong mo kung saan ako nagpa-E C U tuning after ko magpakabit ng full system exhaust. Ang masasabi ko dito, after natin magpalit ng full system exhaust, after natin magpalit ng high flow filter, after natin magpalit ng velocity stack, mas maigi talaga na magpa-remap talaga tayo para mas accurate yung, um, corrections na dapat gawin dun sa motor natin based dun sa bina-, mga binago natin mga upgrades, 'di ba? Para mas accurate. Pero for the meantime, kung syempre wala pang budget siguro, pwede siguro tayong mag-A F R tuning or yung E C U tuning na tinatawag na katulad nung sa akin. Um, wala nang ibang, wala naman akong ibang alam na gumagawa nun kundi si Yugi lang, si Emmanuel Bernardo. Pwede mo yang i-com-, pwede mo yang i-P M. Lalagay ko dito yung Facebook niya. Ayan yung Facebook niya, Emmanuel Bernardo. P M mo lang. Siya lang yung alam ko na nag-E C U tuning ng C B six fifty R or hindi ko alam kung anong ibang motor kaya niya ba. Yun, P M mo lang siya. Regarding naman dun sa merch, dun sa jersey ko, wala naman ako nun kasi ginawa ko lang talaga yun for personal use and pinost ko lang siya sa social media para Ayun, gusto ko lang i-share yung design ko, pero para pagkakitaan, actually hindi naman ako kumita doon. Wala talaga halos. Wala talaga. Effort lang, <laughs> ganun. Kaya hindi ko siya masyadong mapagtutuunan siguro ng pansin. Siguro sa susunod, pag gusto ko ulit magpagawa ng bagong design, update ko, update ko kayo pag may bago tayong design. Pasabay na lang ulit. And yung susunod na tanong mo is kung saan daw ba ako makakabili ng uh, velocity stack and high flow filter. Sabi ko is marami naman yan mabibilhan dito sa groups. Maghanap ka lang ng mga legit groups ng Honda C B six fifty R and mag-post ka dyan kung um, anong kailangan mo. Kailangan mo ba ng B M C filter, ng K N N, or kailangan mo ba ng velocity stack? Yan, mag-post ka dyan kung ano yung kailangan mo. Maraming mga legit seller dyan sa groups. Syempre, kung hindi ka sigurado, kung may nakatransaction ka, pwede mo namang ipa-I D yan eh. Post mo sa groups bago ka mag-avail kung katiwa-tiwala ba yung seller na kausap mo. Paikot-ikot na ako. Saan ba ako kakain? Yun, dito na lang. Oh, mukhang goods dito. Mukhang masarap yung pagkain. Kaso masikip. Pwede dito kuya? Pwede di... Apo, kain. Isa't kalahati. Adobo. Parang masarap yung adobo. Ano to kuya? At bin binagoongan? Ah, kaldereta? Adobo na lang. Quick lang yung food trip natin. Ano ba yung sunod na question mo? Ano ba yung sunod na question ni Bossing? Yung question ni Bossing is, saan daw ba makakabili ng high flow filter and velocity stack? <clears throat> Post ka lang sa group. Yan. And para dun sa mga seller na nagbebenta nun, pwede kayo mag-comment dito para bentahan nyo sila ng mga products nyo. Yan. So, para sa mga, inulit ko, para dun sa mga legit seller na merong product na hinanap ni Bossing, pwede kayo mag-comment dyan or kahit P M nyo na lang siguro si Bossing. Si Bossing. Nakalagay naman yung pangalan niya dyan. P M nyo na lang si Bossing. Yung last question niya is, any tips daw or ano mang papapayo ko para sa isang Honda C B six fifty R. Kaya nga lang sabi ko, etong tips ko na to is para to sa mga newbie and para dun sa mga nagpaplano pa lang kumuha ng C B six fifty R. Plano ko is, kung bagong hawak nyo pa lang dun sa C B or dun sa big bike, aralin nyo muna. Kumbaga, pakiramdaman nyo muna yung motor. Kung galing kayo sa small C C or kung galing kayo sa small displacement na motor na tumatop speed kayo ng mga eighty sa scooter o kaya yung mga eighty sa mga ganitong motor, magpatakbo ka ng eighty, mabilis na, di ba? So, dahan-dahanin nyo lang muna.
Aralin nyo muna yung kakayahan ng motor. Tapos, ayun, kaibiganin mo muna yung motor mo hanggat sa makabisado mo. Pag-usapang upgrades naman tungkol sa C B six fifty R, ang uh, masasabi ko is huwag kayo basta-basta bumili ng mga upgrades ng kung ano-ano. Accessories man yan or upgrades para sa power. Huwag, huwag kayo basta-basta bumili ng ganon. Pag-aralan nyo muna guys. And lalo sa accessories. Marami kasing mga ano eh. Huwag kayong, pag magdidesisyon kayo, pag-aralan nyo munang maigi. Huwag kayong bibili porket sinabi nito, porket sinabi niya. So, kailangan pag-isipan mo rin muna kung ano yung build na gusto mo. So, ang gagawin mo ang unang-una, kung sa upgrades ng accessories or looks ang usapan, maghanap ka dito sa social media ng pinakagusto mong looks ng C B six fifty R, o kumbaga yung tipong gandang-ganda ka. I-save mo yung picture na yon, tapos unti-unti mong gayahin, or hindi mo, hindi mo literal na gayahin. Unti-unti mong unti-unti kang gumawa ng sarili mong ano, design based dun sa concept na yon. Yan. Gets nyo? So hindi ka naman literal na manggagaya, pero syempre gagawa ka ng sariling sayo. Titignan mo lang kung ano yung alam mong makakapagpaganda dun sa motor mo, na makakapag-satisfy dun sa happiness mo, 'di ba? So ayun lang. Sana nakatulong. Nandito na ulit ako. Parang magulo ata yung pagkaka-explain ko, pero ayun. Subukan kong i-upload agad. Wala nang edit-edit. Let's go. Nandito na tayo. Tapusin na natin itong ginagawa ko. Putik.